Okay. Paggabi na. Mag-abono tayo sa ating pipino. Yung ating pipino ay kailangan na kailangan na ng abono. Kasi talaga nasa stage na siya ng pamumunga. At ang pinaka basic, pinaka karaniwan na ginagamit pagka ganitong stage ay complete. Wala nang masyadong problema pagka may complete, okay na yun. Paano ba yung proseso ng pag-aabono na gagawin natin? May iba't ibang paraan ng pag-aabono sa mga gulay, mapapipino man, mapa ampalaya man, may iba't ibang paraan ng pag-aabono. May tinatawag na granules application, may drenching, karaniwan binabasa yung abono, tinutunaw, at may pamamaraan na hindi ini-spread yung granules, basta lang ibinabaon dun sa medyo malayong puno ng ating halaman. Yung halimbawa, ito yung puno. Yung iba bumubutas dito, mga isang dangkal o dalawang o mga one ruler, one foot. Doon nila ibabaon yung abono. Yun yung ilang pamamaraan ng pag-aabono. Pero kung tayo naman, kung gusto natin na mabilis yung epekto ng abono, ang bet ko ay yung drenching, yung pagbababad, pagbabasa ng ating mga granules para agad-agad mag-spread siya dun sa mga root hair ng ating tanim, saka mas mabilis ma-absorb ng ating mga halaman yung ating abonong ilalagay. Pero yung paraan na yun, yun ang mas mapagod, mas matagal maproseso, yung drenching, yung inihahalo sa tubig. Lalo na kung marami at malawak yung ating tanim. Pero kung ikukumpara dun sa spreading ng ating abono. Pagsasabog o kaya pag bubutas, siya yung pinakamabilis mawala yung bisa. Kailangan mong every harvest gawin yung pagdidilig. Every 4 days, ganyan. Yan yung kailangan gawin pagka ang proseso natin ay yung drenching o yung kasama sa dilig ang abono. Unlike yung ibinaon natin sa butas o kaya isinabog, dahil granules ay matagal ang bisa. Kahit na isang linggo mahigit o 10 araw, nandun pa yung granules natin. Bawat magdidilig tayo, yun, medyo matutunaw sila, kakainin ng halaman. Yun yung kaibahan ng iba't ibang paraan ng pag-abono. Ang advantage naman sa drenching, mas matipid. Doon naman sa granules, yun, medyo magastos ang granules kasi naglagay na rin lang tayo, mas gugustuhin natin na medyo marami-rami. Na kung ikukumpara natin, pag tinunaw natin sa balde, ay napakaraming halaman ang pwedeng malagyan. Hindi kagaya dun sa granules na ating isasabog o kaya ay ibabaon sa bawat puno. Yun yung iba't ibang pagkakaiba ng pag-aabono. Tip ko lang yon sa mga nag-aabono, nagtatanim, yun sa aking personal experience kung alin yung mas mabuti. Nasa sa inyo kung alin yung gusto ninyo. Pare-parehong may advantage at disadvantage yung ganoong mga pamamaraan. Para sa mga gusto pong mag-subscribe sa aking channel, para gustong manood pa sa iba't ibang video i-upload ko tungkol sa pagtatanim, pakiclick na lang po yung subscribe. Ganon din yung notification. Salamat po sa inyong pagsuporta sa panonood.